Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Asahan ang maulang weekend sa ilang bahagi ng bansa dahil sa Tropical Depression Aghon na bahagya pang lumakas. Ayon sa PAGASA, huling nakita si Aghon kaninang alauna ng hapon sa layong 135 km sa silangan hilagang silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Kumikilos ito pakanluran hilagang kanluran sa bilis na 25 km per hour. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin aabot sa 55 km per hour at pagbugsong hanggang 70 km per hour. Sa Luzon, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, ilang bahagi ng Camarines Norte, Masbate kabilang ang Ticao Island at Burias Island. Signal number 1 din sa Eastern Samar, Samar, Northern Samar, Leyte, Southern Leyte, Biliran at Camotes Island sa Visayas. Sa Mindanao, signal number 1 sa Dinagat Islands, Surigao del Norte kabilang ang Siargao, Bucas Grande Islands, Surigao del Sur, ilang bahagi ng Agusan del Sur at Agusan del Norte. Ayon pa sa PAGASA, asahan pa rin ang malakas na buhos ng ulan at ihip ng hangin. Inaasahang magiging tropical storm si Aghon bago maglandfall sa bandang Eastern Visayas bukas. Dadaanan din ito ang Bicol Region bago lumiko pahilagang kanluran o hilaga, hilagang kanluran. Posible namang maging severe tropical storm si Aghon sa linggo ng umaga. Maituturing na pambubuyo ang plano ng China na arestuhin ang mga dayuhan na papasok sa kanilang inaangking teritoryo sa West Philippine Sea ayon kay Defense Chief Gilberto Teodoro Jr. Sa panayam kay Teodoro sa ika-126 na anibersaryo ng Philippine Navy kaninang umaga, sinabi niyang iligal at labag sa United Nations Charter ang naturang kautusan. Maituturing din anya itong international concern dahil banta ito sa pandaigdigang kapayapaan. Una nang tiniyak ng Philippine Navy na hindi nila pahihintulutang arestuhin ng Chinese Coast Guard ang mga Pilipinong mangingisda sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Samantala, kinumpirma ni Commodore Roy Vincent Trinidad, tagapagsalita ng Philippine Navy para sa West Philippine Sea, ang presensya ng pinakamalaking barko ng Chinese Coast Guard sa Bajo de Masinloc. Namataan ang naturang barko na may bow number 5901 sa layong 50 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc at nagpatrolya sa lugar. Ayon kay Trinidad, nakatakdang maglabas ng tugon ng National Task Force on the West Philippine Sea at Philippine Coast Guard ukol dito.
Inanunsyo ng Department of Foreign Affairs na bibisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Brunei Darussalam at Singapore sa susunod na linggo. Sa briefing sa Malacanang ngayong araw, sinabi ni DFA spokesperson Maria Teresita Daza na magkasamang bibiyahe ang Pangulo at si First Lady Liza Araneta Marcos patungong Brunei mula May 28 hanggang 29 para sa isang state visit sa paanyaya ni Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Kukumustahin din ng Pangulo ang mga kababayan natin sa naturang bansa. Dadalo din ng Pangulo sa isang business forum para isulong ang kalakalan at manghikayat ng mamumuhunan sa bansa. Mula Brunei, didiretso si Marcos sa Singapore mula May 30 hanggang 31 para sa 21st International Institute for Strategic Studies Shangri-La Dialogue. Ang Shangri-La Dialogue ay isang taunang intergovernmental security forum para sa mga opisyal at eksperto sa depensa at militar. Kabilang din sa pagpupulong ang mga business leaders para talakayin ang mga hamon sa seguridad sa buong mundo. Makikipagpulong din ang Pangulo sa mga bagong leader ng Singapore na si President Tharman Shanmugaratnam at Prime Minister Lawrence Wong at sa dating Prime Minister at ngayon ay Senior Minister na si Lee Hsien Loong. Sa ibang balita, tiwala ang Department of Transportation na magiging operational na ang ilang bahagi ng MRT-7 sa susunod na taon. Ito'y matapos umabot sa halos 70% na ang natapos sa itinatayong proyekto. Ininspeksyon ng DOTr sa pangunguna ni Secretary Jaime Bautista at ni San Miguel Holdings Corporation Vice President at Chief Finance Officer Raul Romulo ang MRT-7 Depot sa itinatayong Batasan Station noong Huwebes. Ayon kay Bautista, natutuwa siyang makita na tinatapos na ang bahagi ng MRT-7 na sakop ng Quezon City na inaasahan namang mapapatakbo sa katapusan ng taong 2025. Target na mapatakbo ang unang 12 istasyon ng MRT-7 sa 2025 habang bubuksan naman ang ika-13 istasyon sa Caloocan, Tala sa 2026. Inaasahan naman na bahagyang maaantala ang pagtatayo ng huling istasyon sa San Jose del Monte City. Ito ay dahil maapektuhan ng proyekto ang daloy ng trapiko sa Quirino Highway na dinadaanan ng malaking porsyento ng mga commuters sa Metro Manila, gayon din ang mga serbisyo sa naturang lugar. Tiniyak naman ni San Jose del Monte City Mayor Arthur Robes na naghahanap sila ng solusyon para maibsan ang epekto nito sa mga maapektuhang residente. Ligtas na mula sa mas mataas na singil sa toll ang mga piling truck na may kargang produktong agrikultural simula sa Hunyo. Ayon kay Toll Regulatory Board Executive Director Alvin Carullo, ipatutupad ang exemption at rebate sa toll fee upang makatulong na mapanatiling abot kaya ang presyo ng pagkain. Mahigit 300 agricultural truck na labas-masok ng Metro Manila gamit ang NLEX, SCTEX, Cavitex, SLEX at MCX ang inaasahang makatitipid sa toll fee.
Sakop ng gagawing exemption ng mga pagtataas sa toll fee simula noong Hunyo 2023. Para makakuha ng rebate sa toll fee, kailangan mairehistro at maging accredited ng Department of Agriculture ang naturang mga truck. Kailangan din na merong sariling auto-sweep o Easy Trip RFID sticker ang mga driver nito kung saan papasok ang makukuha nilang rebate. Maaari ring mag-apply ng exemption ng mga Class 1 at Class 2 na sasakyang dumadaan sa mga expressway basta nagde-deliver din sila ng mga produktong agrikultural. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.